Patutuyuin lang natin ang kulungan na bagong gawa. At ito ang ilalagay natin, si Gina. Limang araw na lang kasi ay manganganak na itong si Gina. Kailangan na. Magandang umaga mga kamangyan. Ang mga biik na anak ni Pia ay gumagala na rin. Kahit seven days pa lang sila simula nang naianak ay makukulit na at pumupunta na rin sa mga kulungan ng ibang biik natin na bagong walay. Itong mga biik ni Pia ay sampung piraso at naputulan na rin naman natin ng ngipin noong pangatlong araw pa lang nila. Ito rin ang mga biik natin na bagong walay. Labing isa sila magkapatid, pero ngayon ay sampu na lang dahil ang isang biik ay nabili na ng ating kapitbahay. Napurga na rin natin yan mga kamangyan at na-applyan na rin natin ng vitamins. Itong mga bagong walay natin na mga biik ay hindi natin ibibenta. Palalakihin muna natin ng panglitsunin size bago natin sila ibibenta. Pero kailangan nasa twenty kilos pataas para medyo malaki-laki rin ang ating kikitain. Pero ang dalawang babae dito sa mga biik na bagong walay ay ititira natin. Gagawin nating inahin para madagdagan pa ang ating mga inahin. Ito naman ang ating mga dumalagang baboy. Limang piraso yan. Sa susunod na buwan ay pwede na rin natin silang pabulugan para manganganak sila ng December. Bali ngayon taon ay magiging sampu na ang ating mga inahin. Doble ingat lang tayo mga kamangyan dahil balita na naman dito sa aming lugar na mayroon na namang A S F. Sa ibang mga barangay ay wala na namang baboy dahil tinamaan ng A S F. Yung ating buyer nga na naglilitsyon ay wala nang mahanap na baboy na panglitsunin size. Humiling nga sa atin na kung pwedeng bilhin ang isa sa ating mga dumalagang baboy para panglitsyon, para masuplayan niya ang isang order ng kanyang customer dahil wala na nga siyang mahanap na panglitsunin size. Pero hindi natin binigay dahil isang buwan na lang ay magpapakasta na o magpapabulog na itong ating mga dumalagang baboy. Sinabihan na lang natin na dito na lang natin siya bibigyan sa ating mga bagong walay na mga biik. Mabilis lang naman itong lumaki. Katapusan ng September o first week ng October ay pwede na itong ibenta. Nagpagawa na rin tayo mga kamangyan ng isa pang kulungan para sa ating mga inahin dahil nadagdagan na naman ng dalawa ang ating mga inahin.
Para mahiwalay na natin ng kulungan ang dalawang dumalaga dahil napabulugan na natin ito kay Max. Medyo mahirap nga lang at doble gastos tayo dahil ang panambak na binili natin ay nagbayad pa tayo ng maghahakot dahil hindi pwedeng idiretso ng truck papunta dito sa ating babuyan ang panambak na binili natin.
Di ba yan ay? Pares lang yan. Ito. Ay, bi- bilang yata to.
Pwede naman sanang idiretso ng truck ang panambak na binili natin kung hindi lang panahon ng pagtatanim ng palay.
Na.
Kapag naani na ang mga palay sa tabi ng ating babuyan, ay maraming panambak na ang ating bibilhin para makalis tayo sa gastos.
Sa sinta yan. Sa sinta.
Itong pinapagawa natin na kulungan mga kamangyan ay samento na para nakapix na ang ating kulungan ng baboy at hindi tayo palit ng palit ng kawayan. Napapansin kasi natin na kapag nabubulok na ang kawayan ay sinisira ito ng baboy, kinakagat nila. Kaya kung kawayan pa rin ang ating ilalagay ay dapat na may reserba tayo na kawayan pamalit sa sinisira ng ating mga alagang baboy. Pero ngayon ay samento na, wala nang masisira ang alagang baboy natin na ilalagay natin dito sa bagong gawang kulungan. Tinaasan na rin natin ang flooring, kaya maraming panambak ang pinahakot natin dito. Kahit malakas pa ang ulan ay safe na ang ating alaga na nakakulong dito dahil hindi na maaabot ng tubig. Ang pagpapagawa natin dito sa kulungan ng ating mga alagang baboy ay utay-utay lang mga kamangyan dahil kulang pa ang ating budget. Hindi tulad sa ibang nag-aalaga ng baboy, bago sila mag-alaga ng baboy ay inuuna muna nilang ipagawa ang kulungan. At maganda na ang pinapagawa nilang kulungan bago sila mag-alaga ng baboy. Okay rin naman yon mga kamangyan para safe na ang alaga ninyong baboy. Yun ay kung mayroon kayong puhunan at malaki ang budget nyo para sa pag-aalaga ng inyong baboy. Dahil sa pagpapagawa ng kulungan ng baboy ay malaking pera rin ang kakailanganin natin. Lalo pa at plano natin na maraming inahin ang ating aalagaan. Nasa fifty K to one hundred K din ang kakailanganin natin kung uunahin natin na magandang kulungan agad ang ating ipapagawa. Idagdag mo pa ang gastos para sa araw-araw na pagkain ng inyong alagang baboy.
Lagay natin yung sarado pasukin
Pero tulad sa atin na nangangarap at nagsisimula tayo sa maliit na budget, kaya utay-utay lang ang ating pagpapagawa.
Ano pa lagay mo? Ha? Lagay mo.
Inuuna natin ang pagpaparami natin ng ating mga alaga. Nang sa ganun, kapag nanganak na sila at makabenta na tayo, ay mayroon na tayong pangpagawa ng magandang kulungan ng ating mga alagang baboy. Basta may pangarap lang tayo mga kamangyan, kahit maliit na budget, ay pwede tayo magparami ng ating mga alagang baboy.
Tayo naman mga kamangyan ay nag-umpisa lang sa isang baboy at biik pa natin ito ng binili. At wala rin tayong kulungan ng baboy nung time na yon. Pero mayroon lang tayong kubo na may bubong at nilagyan lang natin ng kawayan para maging kulungan ng ating alagang baboy. Doon lang tayo nag-umpisa mga kamangyan kung napapanood nyo yung mga unang video na nagawa natin. Tinamaan pa ng A S F ang ating mga alaga niyan mga kamangyan nung time ng December. Bali siyam na lechonin size, pangbenta na sana natin yon. At isang inahin na buntis, malapit ng manganganak. Yun ang tinamaan ng A S F sa ating mga alagang baboy. Mabuti na lang at may natira sa ating mga alaga at ngayon ay naparami na natin. Hindi tayo sumuko sa ating pangarap kahit tinamaan na ng A S F ang iba nating mga alagang baboy. Nakapagpagawa na rin tayo ng isang konkret na kulungan. Ito na ang narating ng ating babuyan, bunga ng ating pagod. Pero syempre kasama rin ang ating partner na sumusuporta sa atin. Maganda na at mabait, supportive pa sa ating pangarap. Yung ganong partner ang kailangan natin dahil hindi natin kakayanin kung mag-isa lang tayo. Patutuyuin lang natin ang kulungan na bagong gawa. At ito ang ilalagay natin, si Gina. Limang araw na lang kasi ay manganganak na itong si Gina. Kailangan nating malipat itong si Gina bago manganak para maayos naman ang kulungan ng kanyang pag-aanakan. Dahil dito sa kulungan niya ngayon ay basa ang lupa, gawa ng laging umuulan dito sa aming lugar. Kung lalagyan natin ito ng tuyong dahon ng saging bago siya manganak, mababasa rin ang mga tuyong dahon ng saging. Baka ma-stress itong si Gina dahil basa ang kanyang pag-aanakan at magkakasakit din ang mga biik niya. May nakaready na rin naman tayong tuyong dahon ng saging. Ilalagay natin sa pag-aanakan ni Gina kapag naglabor na siya. Ito naman kulungan na pag-aalisan ni Gina ay patutuyuin muna natin mga limang araw. At kapag natuyo na itong lupa dito sa kulungan na pag-aalisan ni Gina, dito naman natin ilalagay yung isang dumalaga na nabulugan na ni Max para safe na ang mga buntis at may mga anak na inahin nating baboy. Mayroon na silang kanya-kanyang kulungan. Sa susunod kapag nagkaroon ulit tayo ng budget, ay yung limang dumalaga naman ang ating gagawa ng kulungan. Kapag naglandi na sila at nabulugan na sila ni Max, ay kailangan na natin silang magawa ng kulungan. Simento na rin ang ating ipapagawa at kailangan na tig-iisa sila ng kulungan. Ayaw na nating maulit yung nangyari dati sa ating isang inahin na nagkaroon ng prolapse. Dahil may kasama siya dati sa kanyang kulungan, kaya nagkaroon siya ng prolapse. Lumabas ang matres sa kanyang ari. fourteen days na lang pa naman bago siya manganak. Yun ang iniiwasan natin. Dito sa pag-aalaga natin ng baboy, habang tumatagal, ay nalalaman natin kung ano ang magiging problema ng ating mga alagang baboy. Kaya habang malayo pa ay nasusolusyonan agad natin. Hindi na natin ginagawa ang pagkakamali natin nung una. Ganyan lang mga kamangyan. Kaya kung mayroong problema na dumarating sa pag-aalaga natin ng baboy, huwag tayong ma-stress. Kailangan ay solusyonan natin. Dahil sa mga problema na yan na dumadating, ay dyan tayo natututo. Mas mapapalago pa natin ang ating mga alagang baboy dahil alam na nating solusyonan ang mga problema na dumarating. Paano mga kamangyan? Hanggang dito na lang muna ang ating video. Salamat sa panonood. Happy farming! Bye-bye!